Darryl Yap tuluyan nang kinasuhan ng cyberlibel sa Muntinlupa R T C.
Para sa aking balitang showbiz, nakitaan ng sapat na batayan ng Muntinlupa Regional Trial Court ang reklamong isinampa ni Vic Sotto laban kay Darryl Yap kaugnay sa controversial na teaser ng pelikula nitong The Rapist of Pepsi Paloma. Ito ang dahilan kung kaya tuluyan nang kinasuhan ng Muntinlupa R T C ang filmmaker nang magdesisyon na iakyat ang kaso sa husgado mula sa Fiscal's Office. Sa tatlong pahinang dokumento na pirmado ni Assistant City Prosecutor Elvin Kit Barrios, nakasaad dito na sinampahan ng dalawang kasong cyber libel ang batang-batang direktor. Nakasaad sa resolusyon na ang direktang pagbanggit sa pangalan ni Vic Sotto nakita ang probable cause para tuluyang kasuhan si Yap. May mali siyang nakita umano sa nasabing teaser na may intensyong sirain ang reputasyon ni Marvic Sotto na mas kilala sa pangalang Vic Sotto sa pamamagitan ng pag-expose sa T V host sa public contempt, galit at ridicule sa pamamagitan ng paglalabas ng teaser ng video ng kanyang pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Kaugnay nito, naglaan naman ang korte ng sampung libong pisong piyansa sa bawat count ng two counts ng cyber libel na itinaas sa korte.